Yael! Yeah, come here. Ano sinasabi mo, sino yung nasa likod ko? Meron. Mag-isa si Ninang.
Meron?
<sighs> Guys, story time. So, kanina, schedule ko ng pagbabayad ng mga credit card ko. Tapos, nag-stop ako sa isang mall para kumain kasi 3:42 p.m. na nun. Wala pang laman yung tiyan ko. Wala pa akong kain. Sobrang busy ko today. Nung nasa parking na ako pauwi, may sumigaw ng, "Odille! Odille! Odille!" Kasi ako lang naman ang Odille na kilala ko na nasa Pilipinas. So lumingon ako. Tropa ko pala. Yung anak niya is a very smart boy na inaanak ko. Yun yung bata sa video. Kwentuhan kami, chismisan kami ng chismisan ng tropa ko, catching up habang ako nandun sa loob ng car, nakaano sa manibela, tinabi ko lang dun sa parking lot, tas yung tropa ko nandun lang sa labas, na dungawan lang kami sa bintana, parang ganon. Tas nasa baba yung anak niya. Laro-laro lang, talon-talon lang yung anak niya, sasampa sa car ko, kasi di ba yung dala ko truck na car, so medyo mataas yung sampahan nun. So biglang gumanon yung bata dun sa truck ko. "Ninang, who are you with? Who's that one? Who's that boy?" <laughs> Di ako parang, "Yael, what are you saying? I'm alone. There's nobody else in this car." Eh, yung tropa ko na yun, alam na kung ano-ano <laughs> nakikita ko dati. So, tawanan na kami ng tawanan. Kasi imposibleng, di ba, mag-joke-joke ng ganun yung bata. Tsaka curious talaga siya, "Who's that one with you? That boy, that one with you?" Gumaganon yung bata sa akin. Tapos tinuturo niya yung loob ng sasakyan ko, yung passenger seat sa likod. Tapos yung nanay, eh, bungis-ngis talaga yun. Natawa na lang ng natawa. Tapos ako parang, hindi ko alam kung tatawa ako o iiyak ako. Ang tanong ngayon, ano yung nakita ng inaanak ko? O sino yung nakita ng inaanak ko na nasa likod ko habang mag-isa ako dun sa kotse kanina?